Yo! What's up? Good morning mga pre! Alright, kamusta? Kamusta na kayo dyan, no? Kamusta na yung mga pakiramdam nyo, no? Sana lang gumiginawa na kayo, no? Sa mga kakapanood nyo, kakapakinig nyo sa ano. Kasi yung mga yan is no, nakakatulong sa pag-iisip mo, no? Kasi puro kaalaman yan, eh, no? Na magbubukas ng mga kaisipan nyo kung bakit ba kayo natatakot, kung bakit may ganitong pakiramdam. Ayan, halos lahat yan napaliwanag ko na kapatid. Ang kailangan nyo lang gawin is tiyagain nyo lang, no? Pakinggan nyo lang yun. Kasi kung isi-send ko na lang yung mga ito, tulad nito, sa mga naisulat ko dito, <laughs> di ba? Wala ko i-send ko sa inyo itong mga naisulat ko na to, di ba? So, kailangan nyo siyang panood. Yung parang ano nyo na lang, yung ilalagyan nyo na lang ng konting effort yun, kapatid. Kasi, pwedeng parang yung isusubo, parang ganun ang dating kasi pag ano, kailangan nyo rin talaga pagganahin yung utak nyo, no? Pagganahin yung isip nyo na, ay, kaya pala ganun. Tapos doon nyo na mapagtatahi-tahi yung mga, ano, yung pagkukumpara nyo, yung naranasan mo sa naranasan ko. Pero hindi naman nagkakapareho yan lahat eh. Yung ginawa ko lang, yun ang magiging, doon lang tayo magkakaroon ng similarity, no? Oh, English yun, similarity. <laughs> So, yan. <coughs> Medyo inuubo pa tayo ngayon, medyo masakit pa yung lalamunan ko, no? Pero ituloy lang natin yung vlog ko, last vlog, no? Yung about sa gamot, no? Pero to, last na to, haba na kasi. <laughs> So, yan. Ang topic natin ngayon is bakit ba may mga taong takot sa gamot, no? Although ito, naisulat ko to noon pa. Kaya, ayun na itatopic natin yan. So, intro.
Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos. Jhay Montero Videos.
So, yun na nga no, mga pre, no? Bigyan ko lang kayo ng mga ilang dahilan, no? Kung bakit ba may mga tao talaga na takot sa gamot. Ayaw nila ng gamot or iniiwasan nilang pag-usapan yung gamot, no? Kasi, alam naman natin, di ba? Pag ano, gamot, pera yan, eh, di ba? <laughs> Ganun. Gamot, may mga side effect, di ba? Ganun. So, iba-iba, no? Iba-iba tayo ng mga ano, base na lang din sa ano. Kasi tayo ngayon, sa panahon natin ngayon, isang click mo lang, isang search mo lang, ayan na, lalabas na, no? Ganyan na nangyari sa akin noong kapatid, nung mga time na gulong-gulo pa yung isip ko, no? Tapos Google ang takbuhan ko, eh, kasi wala naman akong mapagtanungan, eh. Tapos sa Google, dadalhin ka naman yan sa kung ano-ano. Kunyari, may naramdaman ako, no? Masakit yung dibdib ko. Yung dibdib ko. Ano ba mga ano ng dibdib? Tapos yun, nadami-dami nang lumalabas sa ano. Tapos dadalhin ka sa pinakamalalim na ano, baka may sakit na ako, baka may... So, ganun ang ginagawa ng Google. Kung kayo man ngayon, no, iwasan nyo na yan. <laughs> Iwasan nyo na yung pag-google, no? Kasi Tulad niyan, mayroon pa tayong kalituhan eh. Nandyan yung bewilderment nga, no? Active pa rin yan. Kasi nalilito ka pa, hindi ka pa focus yung isip mo eh. Hindi ka pa sigurado dun sa nararamdaman mo eh. So, kaya ako nauwi sa ganito, sa pagbablog din, no? Para mawala yun, yung bewilderment nyo, no? Kalituhan nyo sa nangyari sa katawan nyo. Kasi nga, kapag present yun, lalabas na tong si takot, no? So, pag present yung dalawang yun, yung bewilderment tsaka takot, buhay si sensitization. So, para ka na namang nana, no? <laughs> Nana. Yung konting ganyan-ganyan lang, konting kibot-kibot lang ng konti, mayroon ng dating sa'yo, no? So, di ba? Humahaba. <laughs> So, yun. Last vlog ko is about sa mga kung sino yung tao dapat na nagagamot, no? Although yung iba naman, yung mga mild-mild, nagagamot din naman yung iba dyan. Meron naman mga ano, pero yung tinutukoy ko dun sa vlog na yun is yung mga severe talaga, mga chronic. Mga kay nangangailangan talaga ng gamot. Meron naman mga mild na lang din, pero kailangan nila. Pero every time lang naman ako maatake pag ganun. So, depende yun sa doktor, no? Depende sa ibibigay ng doktor sa inyo. Kaya paulit-ulit ko sinasabi, magpapadoktor kayo, no? Magpapatingin kayo sa mga yan, psychologist, mga psychiatrist, no? Yan. Kahit naman sa doktor na ano lang, eh. <clears throat> Basta may ibibigay na gamot sa inyo, pampakalma, no? Kung talagang kailangan nyo, no? Kasi alam ng doktor yan, kapatid. So, ayan. So, paalala ko nga pala, hindi ako naggamot, kapatid, no? Hindi ako naggamot. So, hindi ko kayo na-encourage na gayahin ako na hindi ako naggamot, hindi rin kayo magagamot. Depende yan sa inyo, kapatid. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, sinabi ko sa sarili ko na kaya ko to kasi hindi naman ako ganun sa kagaya nila, kagaya ng mga iba na talagang sobra, no? Kasi alam ko sa sarili ko na kaya ko to. Kumbaga, hindi na ako ganun gaya dati, no? Kasi nalampasan ko na yung sobrang hirap, no? Tapos guminhawa na sa tulong ng kaalam. Kasi yun lang talaga, yun lang talagang nagpaginhawa sa akin, yung nalalaman ko eh, na yung mga takot ko, nahaharap ko na. Kasi hindi naman siya delikado, yun ang isa sa nagpaano sa akin, nagpaginhawa sa akin. Hindi naman delikado, ba't ako natatakot, di ba? Yung takot na yun is nagpo-produce ng mga simptomas yun. Yun yung adrenaline na sinasabi, no? Kaya kayo, kung kayo ngayon, no, di tiyaga-tiyagain nyo lang, no? Nood-nood lang kayo ng mga video na medyo inspiring, tsaka alam nyo makakatulong sa inyo, no? Nakapanood nga kayo ng mga ano, yung mga kung ano-ano mga video, mga kalokohan, eh, no? Natsatsagaan nyo sila. Ano pa ba to na alam ko makakatulong sa inyo, no? So, yun. <laughs> Parang nagpo-promote lang ng video, eh, no? Hindi. Ang ano ko dito is magkaroon lang kayo ng kaalaman, no?
Bumukas lang yung isip nyo, no, na ang anxiety is hindi naman delikado. Part nyo lang din yan. Nagkakaroon lang tayo ng takot dahil hindi natin siya alam, no? Yun ang ano dyan eh. Ayun ang key. Kailangan maintindihan nyo yun. Pero, hindi siya pwedeng dahil sinabi ko yun, yun na yun. Hindi. Kailangan nyo munang maunawaan mula dun sa pinakaugat. Bakit nangyari yan sa'yo? Bakit merong ganito? Bakit merong ganyan? Anong dapat gawin? Ano yung mga susunod? Mga ganun ba? Hanggang sa paano na, nandito ka na sa recovery, no? Yon. Tunay talaga na recovery is yung wala ka nang pakialam. Yun ang tunay na ano. Yung isipin niyo yung mga nagagawa niyo sa araw-araw na wala kayong pakialam, na wala kayong nararamdaman. Hindi niyo siya iniintindi. Yung wala kayong, yung isipin niyo yung dating hirap niyo, parang hindi niyo na nararamdaman yun. Wala na. Yun ang wala kayong pakialam. Hindi na siya sumasagi sa isip niyo na ano, na minsan. Sumasagi lang siya kapag inalala mo. Yun na yun ang, ayun na lang yung ano dun. Mababalik mo lang siya. Pero hindi na lalabas yung dati mong pakiramdam na gano'n, no? So, sana naintindihan niyo, no? Kasi yun ang talagang recovery, yung wala ka nang pakialam. Hindi ka na, ano, yung bang hindi na big deal sa'yo yung mga ganong pakiramdam, no? Yung makaramdam ka, ay, wala na to, <laughs> wala naman to. Tapos magpo-focus ka na naman sa ibang bagay sa present moment. Yun yung naglalaba ka, nagagawa ka sa bahay, kung ano-ano mga iniintindi mo, no? Para sa future or saan. Gaya ngayon, magpapasko, no? Mga iniintindi mo, iniisip mo na na mangyayari para sa mga susunod na araw, mga ganun ba? In positive way. Whew! <laughs> So yun, wala pa tayo dun sa takot eh, no? Dito pa lang sa kombinasyon ng gamot tsaka ng knowledge. Solid na solid na yan, kapatid. Kung nagagamot ka, tapos supervise ka pa ng doktor, tapos meron ka pang mga kaalaman, kapatid. Ay, napaka ano na yan, kapatid. <laughs> Napaka-solid na yan. Yun. Kaya meron akong mga ibang mga kaibigan, no? Mga subscriber din, tapos naging kaibigan ko na rin, no? Mga nakakakwentuhan ko na rin. Yung kwentuhan na, iba na eh. Hindi naman tungkol sa anxiety na eh. Buhay na talaga eh. Kasi nga, wala na kami pakialam dun. Hindi na namin iniintindi. Although may mga pasulpot-sulpot na mga yun, sa anxiety, anong ginawa ko daw. Ah, ganun din po ba yun? Ah, di ba? Parang ang dating is, hindi na big deal na pag-usapan yung ano, parang ano na lang, buhay, ganun. Na Ano, kasi alam na nila yun, naintindihan na nila yun. Kumbaga, ano na lang, sa pang-araw-araw na buhay, yung pang-sarili mo na lang, no? Na, ito, alam ko na to, naintindihan ko naman na, okay na ako. Ganun. So, sabi nga ni Claire Wicks is, sedation only soft, ito, ang hirap basahin, no? Yan na lang. <laughs> Yan. <clears throat> Kasi nga, kapatid, nasabi ni Claire Wicks yan, kasi nga, kung may gamot talaga, kung may gamot para sa anxiety na nararanasan mo ngayon, wala nang may anxiety ngayon, wala nang may problema, wala nang anxietydisorder ngayon. Kasi, pag sinabi mo, ay ang anxietydisorder mo, ito yung gamot dyan, iinumin mo na lang yun. Boom, balik na, back to normal ka na ulit, di ba? Kung ganun lang siya kadali, no? Pero wala eh, wala namang ganun eh. Mayroon pa kang proseso eh. Hindi naman siya gaya ng pag uminom ka ng Neozep ngayon eh. Di ba sinisipon ka, uminom ka ng Neozep. Maya-maya, tuyo na agad yung ilong mo eh, di ba? Parang ganun lang eh. Hindi siya ganun eh. Kailangan mo talagang ano yun, pababain muna yun. Kasi ang epekto ng gamot is pakalmahin yung state mo, no? Yung pagiging sensitized mo, lalabas na yung mga simptomas, no? Pakalmahin niya muna yan. Hanggang sa makaramdam ka na ng ginhawa, no? Yan, para makabalik ka na rin sa buhay mo, no? Pero, sa tulong ng gamot, no? Kumbaga yun ay saklay lamang, no? Kung talagang kailangan mo, no? Kaya sabi ko sa inyo, mahalaga nagpapadoktor eh. Part talaga ng doktor, no? Tulungan kayo na maiahon, kumbaga maitawid kayo, no? Yon. So, dito na tayo, no? Bakit ba may mga taong takot sa gamot? Bakit ba iniiwasan nila yan? Ayaw nilang pag-usapan, no? Mapunta yung topic sa ganyan, no? Sa gamot. May mga dahilan, no? Ito, konti lang naman to. Sabi nila is addictive daw. So, gamot naman talaga addictive yun eh. Lalo na yung mga drugs na mga kung ano-ano yung mga shabu-shabu na yan. Addictive talaga yan. Kasi na meron silang epekto sa katawan, no? Nakapagpakalma sila. Gaya ng mga ano, medical marijuana, di ba? Ginagamit ng gamot naman talaga yan eh. Yung mga dating ano, nagpapakalma nila, no? Pero pagdating naman sa anxiety, sa mga sedation, sa mga anxiety meds, no? Pag uminom ka nun, at yung mga takot mo, papalitan niya ng happiness, mga kasiyahan, excitement, yan. Tapos mga kakalma ka doon. Tapos yun, masarap sa pakiramdam yun. Kaya yung dati kang hirap na hirap, papapalitan yun, no? Yun. Ang pinakaugat talaga niyan is craving. No? Kaya nagkakaroon ng addiction is craving. Diba, parang sa pagkain, gusto mo ng adobo ngayon.
Siyempre, gustong-gusto mo yung lasa ng adobo. Tapos, mamayang gabi, parang gusto mo ulit ng adobo, di ba? So, parang nagkakaroon ka ng kagustuhan. Gusto mo ng panlasa na gano'n. Gano'n lang din sa gamot, sa pakiramdam naman yun. Gusto mo ng gano'n, yung lagi kang masaya, lagi kang na-excite, hindi mo iniintindi yung mga nararamdaman mo, na mas nagpo-focus ka dun sa kasiyahan na nararamdaman mo. Yun ang epekto ng gamot, no? Kaya yung iba, nagiging addict sa pag-take ng gamot kasi nga, gustong-gusto nila yung pakiramdam na yun. Para silang nakakawala doon sa ano nila. Pero ang sabi nga ni Claire Weeks is, ano lang yan, papalambutin niya lang yung ano mo. Isasaklay lang niya para maitawid ka sa buhay. Pero kung gagawin mo na siyang lalampas ka na doon sa binigay ng doktor, eh, iba na yun, no? Tsaka kahit hindi ka pinapainom, umiinom ka, di ba? So, hindi ano na yun. Ayun na yung tinatawag nating ano, pangit pagdating sa ano. Kaya yung iba natatakot dahil doon, no? Kaya hindi na lang sila nagtitake. Pero alam niyo naman yung dahilan ko, di ba? Hindi naman ako ganun eh, na dahil lang doon. Hindi, iba eh. Gusto ko rin kasi yun. Ayoko talaga maggamot, no? Kagustuhan ko yun, kapatid. Sunod natin is dependent, no? Yung parang nakadikit ka na, parang nakasandal ka na doon sa gamot. Hindi ka mabubuhay nang wala yun. Yun. Parang ganun na nangyayari. Ayaw nila yun. Ayaw nilang ano yun, baka nga maging, ayun, parang addictive din to eh. Parang addiction din eh. Parang pag wala siya, pag hindi ka nakainom, walang buhay. Pag ano, natatakot ka, yan, isa pa yan. Present kasi ang takot, no? Kapag hindi mo dala, wala kang dalang gamot, pag inatake ka, is lalabas na itong mga takot mo na naman, no? Tapos babalik ka na naman doon sa simula. Hindi rin dahilan yun para hindi ka mag-take ng gamot, no? Kasi ang gamot is, base nga sa mga doktor, no? Base sa ano nila, is dahan-dahan naman iaano sa'yo yan. Tsaka pipiliin nila yung gamot na swak sa'yo, no? Tsaka, yung sinasabi nga nila na 4 to 5 weeks, o 3 to 5 weeks pa ang epekto ng gamot. Depende yun sa tao, kapatid. Meron mga 1 week lang may epekto na eh. Tapos yun, pag napa-epekto na nila yun, tapos umu-okay na, dadahan-dahanin naman nilang tanggalin, no? Sana naintindihan nyo ako, no? So, dyan na pumapasok yung tapering. Yun yung ano, yung dahan-dahan, dahan-dahan tatanggalin sa'yo yung gamot. Hanggang sa kumalma ka na, no? Yung mula sa 5, magiging 4, magiging 3, 2, 1, hanggang sa mawala na sa'yo. Hindi yun yung bibiglain na tatanggalin kagad. Hindi. Ganun ang ano doon. Hanggang sa umokay ka na, no? Tapos susundan pa ng mga knowledge mo galing sa doktor, no? Yan, napakalaga niyan.
Ito mga sinasabi ko sa inyo, hindi naman ano to, hindi naman solid talaga na ano, no? Dahil nga, siyempre, kakaranas lang naman tayo. Hindi naman tayo doktor para magpaliwanag pa ng iba pang mga ano. Pero <clears throat> ang gusto ko lang dito is yung takot na yun. Gusto ko mawala yun sa inyo, yung takot na pagdating sa gamot, no? Alam ko makakatulong to sa inyo, no? Kaya dapat matanggal natin yung takot about sa gamot, no? Dahil hindi naman ano yan. Ang gamot kasi kapatid, hindi naman yan yung basta gamot lang na ngayon lang ginawa eh. Matagal na yan. Kumbaga, napag-aralan na ng mga doktor yan, mga scientists, para maging isang gamot siya. Bago pa lang siya maging isang tabletas or isang capsule na ganyan or syrup na ganyan, maraming pinagdaanan yan. Tsaka maraming test na ginawa dyan, no? Bago yan makarating sa doktor, bago yan maireseta sa'yo, kailangan ano na yan, malinis na, kumbaga effective na yan. Yun. Kaya alam ng mga doktor na yan. Kaya minsan kasi nawawalan tayo ng tiwala sa doktor, no? Pero mali yun. Doktor sila kapatid. Ilang taon nag-aral yan, no? Yun. Isa pa dito yung ano, long term daw, no? Yung pangatlo natin is long term. Magtatagal ka daw dun sa paggagamot. So, diyan nalalabas yung mauubusan ka na, ano? <laughs> Isa pa yun. Mawawalan ka na ng pera, pambili ng gamot, di ba? So, dun sila natatakot din, no? Ay, sayang yung pera. Sayang, wag na lang. Wag na lang ako maggamot, di ba? Tagalan ako siguro sa paggaling, di ba? Depende yun, kapatid, no? Kasi, basta involved talaga yung takot is magiging, ano yan, magiging totoo. Kasi nga, anxiety, tapos takot, di ba? Kapag nabubuo na sa isip yan, walang pagbabagong mangyayari kung ganyan ka pa rin, no? Kung nagdududa kayo na sa epekto, sa ganyan, hindi. Alam ng doktor yan kung paano ang gamutan niya, kung paano magtitake, mga kombinasyon, papainom sa'yo, no? Basta magiging ano yung katawan mo dyan, sigurado may epekto talaga yan, no? Yun. So yun lang mga kapatid, no? Sana may nagets kayo kahit kaunti sa ating vlog, no? Medyo mahaba, puro lang ako kwento, eh, no? Pasensya na kayo, medyo ano talaga yung boses ko, tsaka ano, may ano kasi ako, may ubo. Inuubo ako, pinipigilan ko lang eh. Kinakat ko lang pag inuubo ako, no? Kaya sana may naintindihan kayo, may nagets kayo kahit kaunti sa ating vlog, no? Sana yung takot nyo sa pag-inom ng gamot is mawala na, no? Para mas malinawan na kayo, tsaka magkaroon na kayo ng kaginhawaan, no? Ginawa ko to sa sarili ko na hindi ako naggamot kasi may alam na ako. Pero kung yung kaalaman nyo is kulang pa, at saka medyo takot na takot pa kayo ngayon, no? Katagalan niya kapag meron na kayong mga alam, no? Lahat na siguro mga marami na kayo napapanood na video na inspiring about sa anxiety. Ayan. Baka hindi nyo na rin kakailanganin ng gamot, no? Gaya ko, no? So, ayan lang. Maraming salamat mga pre! Adios!